David Licauco hindi nakapagsalita, ganito pala magselos ang isang Barbie Forteza.
Chikatezz today.
Daming naaliw sa pag-corner ni Barbie kay David, tila nagseselos na jowa ang peg ni Barbie, sa paraan ng pagtatanong nito kung sino si Maria Ozawa.
Sino muna si Maria Ozawa? Sino muna yon?
Kasi ano,
Oh, okay. Eh kanina naririnig ko may Maria Aunor ka pang sinasabi.
At yung reaction ni David, tunay na tunay, ang cute, hindi makapagsalita, hindi malaman ang isasagot, halatang kabado dahil may nginig pa ng boses.
Muna yon?
Kasi ano,
Tila under pa ata si Ginoo, tiklop na naman siya sa kanyang binibini, halatang kinabahan. Tapos niya tinuro si David, may konti puwersa yung paghila, kaya nang inag boses ni David tila natakot kay Barbie. Affected ata talaga si Barbie, totohanan na ang pagseselos. Matatanda ang sa Shopee Live, ay nagtaray din si Barbie, na gusto may mag-mine kay David, at muli walang laban ang Ginoo, hindi din nakaangal si David, tiklop siya lagi kay Barbie.
Mine daw si David. Oh, sabi ni Celeste Salazar. Celeste Salazar. Pwede bang i-mine yung host?
Baka pwede.
Baka pwede. Oh. Oh. Hindi pwede. Working. Okay. Okay.
At yun na nga, Maria Ozawa kasi ang sagot ni David, sa tanong ni Dingdong Dantes.
Fill in the blank, Maria blank.
Ozawa.
Nahiya ata si David sa naging sagot niya, at parang gustong magtago. Marahil hindi kilala ni Barbie kaya tinatanong nito kay David, former sexy star si Maria Ozawa. Ang kulit din ng caption ng Family Feud sa Facebook, tapos shinare din ni David, may pagtag pa kay Barbie, aba si David talagang tumatapang na.
Okay. Sino muna si Maria Ozawa? Sino muna yon?
Chikatezz today.